Andito pa rin tayo sa Manila Memorial Park, Sucat, Parañaque. At ang vlog natin ito ay part two na nung pagpunta natin sa puntod ng mga Aquino. Dito lang malapit din sa ano, puntod ng mag-asawang Cuneta, ang father and mother ni Sharon Cuneta. Samahan niyo akong gumala pa ng saglit dito. At yan talaga ang purpose ng vlog natin, ang gumala sa mga sementeryo at abandonadong lugar. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel ay pa-click na po ang subscribe button para updated ka lagi sa aking mga bagong upload. Ayan, tara mga buddy, samahan niyo ako na gumala dito. Medyo maingay lang gawa ng mga aso. Ayan, iikot tayo dito. Paikot lang yan. Na doon sa may bandang gitna yung puntod ng ano, mag-asawang Cuneta. Cute nito. Ano kaya ang purpose nito? Ayan mga buddy, sa mga subscriber ko dyan, baka alam nyo kung ano ang ano dito, kung anong purpose nito. Uh, wala tayo masyadong idea sa ano, libingan ng mga mayayaman. <laughs> May nakasulat na sa mga, mga nakasulat na Chinese dun sa, sa loob. Lalaki, lalaki ng kanilang mga ano, mausoleo. Dinaig pa yung presidente ng Pilipinas sa laki ng kanilang mausoleo. Ayan. Gonzalo ang apelyido ng nakalibing dito. Ang laki. Mga ano to, mga businessman. Kalimitan naman sa mga Chinese, mga businessman. Ayan. Libot lang tayo saglit dito mga buddy. Tapos diretso na tayo dun sa mausoleo ng mag-asawang Cuneta. Bale itong natatanaw, tatanaw nyo dito sa gilid ay bakod na. Ang ingay mo, doggy. Ito, kakaiba tong isang to. Ingay naman ni doggy, isang sumama sa vlog. Oh, shoutout kay, kay doggy na ano, galit na galit. Quiet doggy ah. Nagbablog ako.
Ito mga buddy. Ito yung ano nila, mausoleo ng tatay at nanay ni Sharon Cuneta. Silipin natin mga buddy. Medyo punasan na natin yung salamin kasi hindi makita. Ayan. Ayan, ang puntang ano nila, puntod. Si Mayor Pablo P. Cuneta. Ayan ang kanyang picture sa taas. Ayan. Medyo malabo lang mga buddy gawa ng salamin. May nakaharang na ano, salamin. Ayan. Yan ang kanilang litrato. Ang tatay at nanay ni Sharon Cuneta. Mm. At sa kabila naman ay si Elaine Cuneta. two thousand, year two thousand pa pala siya namatay, yung tatay ni Sharon Cuneta. September twenty-seven, year two thousand. At yung kanyang mother naman ay two thousand fourteen. Yan. <clears throat> Ito lang. Parang madalang na rin siyang madalaw. Oh. Kasi kung titingnan mo yung loob, napakadumi. Yan, dahil alikabok. Ito mga buddy. <clears throat> Pati salamin niya, oh. <clears throat> Napaka ano, napakadumi ng salamin. Hindi na nalilinisan. Siguro once a year na lang ito madalaw. May nakasabit pang bulaklak dito na ano, lanta na. Hmm. <clears throat> Na da, nadalaw naman natin ang puntod ng mag-asawang Cuneta dito sa Manila Memorial Park, Sucat, Parañaque. Ito. Pasok natin. Yan. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at uh, pagsubaybay, pagsubaybay sa ating munting channel at sa mga nagsusubscribe. Dahil po sa inyo ay nagpapatuloy ako sa aking pagbablog.
Sana po ay huwag kayong magsawang sumuporta sa aking mga video. Ang paggala sa puntod ng mga sikat at mga abandonadong lugar. At gayon na rin po sa mga pasyalan kung minsan gumagala rin po tayo.